Po sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Saan man kayo naroroon sa mga oras na ito, sana'y nasa maayos kayong kalagayan. Sana nasa mabuti at malakas ang inyong mga pangangatawan sa mga oras na ito. Magandang tanghali, magandang hapon o magandang umaga kung saan man kayo naroroon sa mga oras na ito. Nandito na naman po tayo, nagbabalik upang magpahayag ng mabuting balita ng ating Panginoong Kristo. Dahil ito po ang ating tungkulin bilang isang tunay na lingkod ng Diyos, ang ipangaral ang salita ng Diyos sa buong mundo. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo sa Mateo chapter 20 verse 18 hanggang 20. Lahat ng kapangyarihan, lahat ng kapamahalaan, at lahat ng otoridad ay ipinagkatiwala ng ating Diyos Ama sa ating Panginoong Kristo, sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Ibig sabihin, may karapatan si Jesus Christ humatol at magligtas sa kung sinong nais niyang iligtas, mga kapatid at mga kaibigan. Ang sabi sa chapter 28 ng Mateo verse 18, ipinagkatiwala ng ating Diyos Ama sa ating Panginoong Kristo ang kapangyarihan, otoridad at kapamahalaan, maging sa lupa o sa langit man, ipinagkatiwala sa ating Diyos Ama kay Panginoong Kristo ang magligtas at humatol pagdating ng huling araw. Ang ibig sabihin po nito, kung sino man ang sumasampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Kristo ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Subalit, ang hindi sumampalataya o ayaw sumampalataya sa ating Panginoong Kristo ay mabubulid sa lawa ng apoy. At yun ang pangalawang kamatayan. Sabi sa Mateo chapter 28 verse 19, ipangaral ang mabuting balita sa lahat ng bansa.
Sa lahat ng naaabot ng mensaheng ito, ipangaral ang salita ng Diyos. Ipahayag ang salita ng Diyos sa lahat ng bansa. Bautismuhan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. At turuang sumunod sa pinag-uutos ng Diyos. Ibig sabihin, matapos mapangaralan, masulwiningan, at patanggapin kay Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas, kailangan mabautismuhan at sumunod sa utos. Ang tanong, kasi marami ang nagtatanong dito, paano ba ang magkamit ng buhay na walang hanggan? Simple lang po, mga kapatid at mga kaibigan. Unang hakbang para makamit mo ang buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi ka na mapaparusahan. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Unang hakbang po yan. Pangalawa, pagsisihan ang lahat ng iyong mga nagawang pagkakasala. Pangatlo, buksan ang puso mo. Sampalatayanan si Jesus Christ. Tanggapin si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. Sa gayong bagay o sa gayong paraan ay magkakamit kayo ng buhay na walang hanggan. Dahil yun ang sabi sa Juan 3:15 hanggang 16. Ang sino mang sumasampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Kristo ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. At kailanman ay hindi na siya mapaparusahan pa. Siya ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Dahil sa atin ngayon, dahil tayo ay makasalanan, kailangan natin ng kapatawaran. Kaya ganon ang ginawa ng ating Panginoong Diyos. Isinugo niya si Jesus Christ dito sa lupa para hugasan, linisin, at tubusin ang ating mga pagkakasala sa pamamagitan niyang kanyang pag-aalay ng kanyang kaisa-isang buhay sa bawat isa sa atin. Dahil hindi natin kayang linisin ang ating mga pagkakasala dahil tayo ay hindi karapat-dapat sa paningin ng Diyos dahil tayo ay kandidato sa pagkakasala. Kandidatong mahatulan kung hindi sumasampalataya at tumanggap sa ating Panginoong Kristo. Dahil ang kasalanan, ang kabayaran ay kamatayan.
Roma 3:23. Lahat ay nagkasala at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nag-intervene si Jesus Christ, namagitan si Jesus Christ para sa atin. Dahil kung hindi siya namagitan, kung hindi siya nag-intervene, o hindi siya pumagitna sa atin, walang maliligtas sa atin kahit isa. Lahat tayo kandidatong mahatulan sa lawa ng apoy. At yun ang ikalawang kamatayan. Pero salamat sa Diyos, salamat sa grasya sa Diyos, salamat sa gugma sa Diyos, sa pagmamahal, sa pag-ibig ng Diyos na ibinigay sa atin. Sino ba naman tayo para iligtas? Isang taong makasalanan, isang taong walang kaya kundi ang gumawa ng kasalanan. Pero inibig pa rin niya tayo. Iniligtas pa rin tayo ng Diyos. Pero ang Diyos hindi namimilit sa may ayaw sa Kanya. Ang kaligtasan nakahanda na. Nakalatag na ang kaligtasan. Ang problema lang, ang tao ayaw sumampalataya, ayaw tumanggap sa ating Panginoong Kristo. Ayaw magsisi, ayaw magbalik loob sa ating Panginoong Kristo. Ayaw magbagong buhay, mas pinili pa ang makamundong pamumuhay. Ang kalayawan, ang mga lust of the flesh, mga bagay na ayaw ng Diyos, mas binigyan pa ng importansya kaysa magbalik loob, kaysa sundin ang kalooban ng Diyos. Kaya kayo, mga kapatid at mga kaibigan, tatanungin ko kayo. Nais nyo bang magkamit ng buhay na walang hanggan? O nais nyo ng walang hanggang kaparusahan doon sa impyerno? Kayo na po ang bahalang sumagot nito, mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon, makapagdesisyon kayo. Ngayon, malaya kayong mag-decide kung kanino kayo papanig. Kung sa Diyos kayo papanig, kailangan niyong tanggapin ang Panginoong Kristo. Kaya niyong sundin ang kanyang mga ordinansa. Kayang tanggapin, kayang magpabautismo, kayang sumunod sa utos ng Diyos. Yan ang mga requirements ng ating Diyos Ama, ng ating Panginoong Kristo. Kung gusto mong sumunod sa Kanya, sundin mo ang apat na elementong ito, apat na bagay na ito. Una, tanggapin mo si Jesus Christ bilang Diyos at tagapagligtas. Pangalawa, magpabautismo ka. Pang-apat, sundin ang 10 utos ng Diyos. At pangatlo, sundin ang 10 utos ng Diyos.
Pang-apat, sambahin ang Diyos sa kanyang banal na Sabat. Ang apat na ito ang iniutos ng Diyos sa lahat ng mga nagsasabing tunay na lingkod ng Diyos. Yang apat na elemento na yan ang kailangan mong dapat nating gawin para mapunta tayo sa kaharian ng Diyos. Yun lang po, mga kapatid at mga kaibigan. Dahil yan ang basehan, yan ang dahilan kung bakit isinugo ang ating Panginoong Kristo dito sa lupa para linisin ang lahat ng ating mga pagkakasala. Mga kapatid at mga kaibigan, marahil hindi kayo, kung hindi nyo man ito kayang pakinggan ngayon o ayaw nyo pakinggan ang katotohanan ito, darating ang panahon, maniningil ang Diyos sa mga ayaw sa Kanya. Maniningil ang Diyos sa mga hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Maniningil ang Diyos sa mga ayaw tumanggap sa Kanya. Maniningil ang Diyos sa mga ayaw sumunod sa kalooban ng Diyos. Unang singil, unang paniningil sa ating Panginoong Kristo ay ang kamatayan. Once na hindi ka tumanggap at sumampalataya sa ating Panginoong Kristo at bigla kang binawian ng hiram mong buhay, ang magiging kahinatnan mo ay hatol pagdating ng huling araw. Yung mga ayaw tumanggap at ayaw sumampalataya, ang hihintayin ng mga taong ito ay hatol na lang. Isang nakakalungkot at nakakatakot isipin at nakakatakot na wakas ang hatulan ang isang kaluluwa na wala kay Kristo. Ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo, hindi pagpatay na. Dahil pagpatay ka na, wala ka nang magagawa. Wala ka nang pag-asa, wala ka nang pagkakataong magbago. Wala ka nang chance nga magbalik loob. Hindi mo na kayang mag-decide na tanggapin si Kristo dahil wala ka ng buhay, wala ka ng hininga. Hindi ka na makapagsisi, hindi ka na makapagbalik loob sa ating Panginoong Kristo. Hindi ka na makagawa ng mabuti. Hindi mo na makapag-decide na tanggapin ko ang Panginoong Kristo dahil gusto ko magkamit ng buhay na walang hanggan. Ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo.
Hindi pagpatay na. Dahil ang patay, sabi sa Ecclesiastes 9:5, ang patay ay wala nang nalalaman at wala nang pag-asa. Alam ng mga buhay na sila ay mamamatay, pero ang mga patay ay wala nang alam at wala nang pag-asa. Ibig sabihin nito, ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo. Habang may pagkakataon pa, buksan natin ang ating puso. Tanggapin si Jesus Christ. Huwag ibaliwala. Huwag nating baliwalain ang mensaheng ito. Dahil ito ang ihahatol sa mga taong ayaw tumanggap sa ating Panginoong Kristo. Juan 12:48. Ang salitang ipinangaral sa iyo, tapos tinanggihan mo yung alok ng pangangaral at kaligtasan ng ating Panginoong Kristo, sinabi sa iyo tapos binaliwala mo, nireject mo, ibinasura mo. Pagdating ng huling araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, kung ano ang sinabi sa iyo na pangangaral, yun din ang ihahatol sa iyo pagdating ng huling araw. Juan 12:48. Kaya ngayon, mga kapatid at mga kaibigan, tiyakin natin habang pwede ba nating isettle ang problema. Dahil ang kaligtasan nga ngayong buhay pa tayo. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo. Hindi pagpatay na. Dahil ang patay ay wala ng pagkakataon. Sabi sa Mateo chapter 10 verse 28, huwag mong katakutan ang kayang pumatay ng katawan, pero hindi naman nakakapatay ng espiritu at kaluluwa. Ang katakutan mo ay yung kayang pumatay ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Kung isipin natin ito, isang nakakatakot at malagim na wakas doon sa mga taong hindi kumikilala sa ating Panginoong Kristo, hindi tumanggap, hindi nagpabautismo, hindi sumusunod sa utos ng Diyos. Isang bagay na nakakagimbal at nakakatakot at malagim na kasasapitan ng mga taong ayaw sumampalataya at ayaw tumanggap sa ating Panginoong Kristo. Habang magpagkakataon pa, mga kapatid at mga kaibigan, ini-encourage ko kayo. Tanggapin si Jesus Christ, pagsisihan ang lahat ng mga kasalanan. Huwag nang balikan Magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos, magpabautismo, sumunod sa utos ng Diyos, at sambahin ang Diyos dito sa kanyang banal na Sabat. Yan po ang buong katotohanan at kailangang dapat magawa ng isang taong mananampalataya. Una, tanggapin ang ating Panginoong Kristo. Pangalawa, magpabautismo. Pangatlo, sundin ang 10 utos ng Diyos. Dahil lahat ng mga bagay na ito, yung 10 utos, bakit nais ipasunod ng ating Diyos Ama ang 10 utos? Dahil ang 10 utos ang magtuturo sa atin, ang magaguide sa atin upang hindi tayo malinlang ni Satanas. Hindi tayo kayang bitagin ni Satanas sa anumang mga pagkakasala. Dahil pag alam mo ang kautusan, ang kasalanan ay hindi kayang makapasok sa buhay mo. Kaya mong tanggihan ang kasalanan pag alam mo ang uri, ang 10 utos ng Diyos. Dahil ang kautusan mismo ang magtuturo sa iyo na i-reject ang bitag ni Satanas. Yan po ang power ng utos ng Diyos na itutuwid ka niya sa tamang landas, tuturuan ka niya, igaguide ka niya sa tamang landas para hindi ka makakomit ng mga pagkakamali sa harapan ng Diyos. Para mas lalo kang maging kalugod-lugod sa Diyos kapag sinusunod mo ang utos niya. Sabi niya sa Juan 14:15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Una, kasi tayo ay naliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi po tayo naliligtas sa mabuting gawa. Tayo ay naliligtas sa pagtanggap at pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Dahil hindi tayo perpekto, hindi natin kayang iligtas ang ating sarili dahil makasalanan tayo. Kaya ginawa ni Jesus Christ ang lahat ng pwede niyang magawa para ma-save tayo sa kahatulan doon sa lawa ng apoy.
Kaya, namagitan si Jesus Christ. Siya ang pumagitna para hindi tayo mapahamak. Kaya, ang sabi niya, sa Juan 3:18, ang sino mang sumasampalataya at sino mang tumanggap sa ating Panginoong Kristo ay mabubuhay, magkakamit ng buhay na walang hanggan, at kailanman ay hindi na siya mapaparusahan pa. Siya ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Pangalawang dapat gawin, ang magpabautismo. Dahil si Jesus Christ ay nagpabautismo nung time na siya ay nandito pa sa lupa. Nagpabaptize siya kay John the Baptist. Dahil ang simbolo ng bautismo, pagkamatay, inilibing at muling pagkabuhay. Ibig sabihin, nung inilubog si Jesus Christ sa tubig, ikaw din ay kasamang namatay ni Jesus Christ. At nung bumangon si Jesus Christ mula sa tubig, ikaw ay kasamang bumangon ni Jesus Christ mula sa tubig na may panibagong buhay, isang bagong nilalang, ipinanganak muli sa Espiritu. Ikaw ay born again. Ang born again ay hindi po religion. Ang ibig sabihin ng born again ay ipinanganak ka muli sa Espiritu. Mula sa pagiging makasalanan ay isinilang ka para magbago, magbalik loob, magpakabanal at sundin ang kalooban ng Diyos. Yan ang ibig sabihin ng born again, mga kapatid at mga kaibigan. Sa mga nais talaga magkamit ng buhay na walang hanggan, ganun lang ang ating dapat gawin. Pangatlo, una, sampalatayanan ang ating Panginoong Kristo, tanggapin para magkamit ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, magpabautismo. Pangatlo, sundin ang utos ng Diyos. At pang-apat, sambahin ang Diyos dito sa kanyang banal na Sabat. Ang apat na sangkap na ito, iyon ang kinakailangan ng ating Panginoong Diyos at Panginoong Kristo na dapat nating magawa. Kasi pagdating ng huling araw, ito ang itatanong sa atin ng Diyos. Dahil katulad ng sinabi dun sa Mateo chapter 7 verse 21 hanggang 23, nangangaral po kami, nagpapalayas ng demonyo, nagpapagaling, at kung ano-ano pa. Pero bakit pinalayas? Bakit itinaboy ng Diyos? Gayong nangangaral, nagpapahayag. Di ba mabuti naman yung mangaral at magpahayag at magpagaling? Pero bakit pinalayas ng ating Diyos sa kanyang kaharian. Isang bagay lang ang ating nais ipaliwanag dito. Dahil, una, dapat ang kaligtasan po ay complete package. Simula sa pananampalataya hanggang sa dulo. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, pagsisihan ang lahat ng mga nagawang pagkakasala. Pangatlo, tanggapin si Jesus Christ. Pangapat, magpabautismo. Panglima, sundin ang 10 utos ng Diyos. At panganim, sambahin ang Diyos dito sa kanyang banal na Sabat. Ito po ang buong katotohanan. Siguro hindi niyo po ito narinig sa ibang mga ngaral. Pero ito ang nakasulat sa Bible. Ito ang dokumentadong pagkasabi. Pananampalataya, bautismo, kautusan at Sabat. Yan po ang apat na elemento na dapat masunod na isang tunay na mananampalataya. Hanggang sa dulo, huwag tayong bibitaw sa paglilingkod sa Diyos. Hanggang sa katapusan, hanggat mayroon pa tayong hininga, patuloy tayong maglilingkod, patuloy tayong susunod sa kalooban ng Diyos dahil lahat ng mga bagay na ating ginagawa sa harapan ng Diyos, lahat ng ito ay may karampatang kapalit. At yun ang buhay na walang hanggan. At makakasama natin ang Diyos doon sa kalangitan na puno ng kabanalan, pagpapala, pag-ibig, at higit sa lahat, sasambahin natin siya ron sa araw ng Sabat. Doon sa bagong langit at sa bagong lupa. Isaiah chapter 66, verse 22 hanggang 23. Sa bagong langit at sa bagong lupa na kanyang inihanda, lahat ng mga tunay na lingkod ng Diyos ay magkikita-kita. Lahat ng bansa, hindi lang Israel ang tinutukoy dito, lahat ng bansa na sumusunod sa tamang regulasyon o sa tamang pamamaraan o sa tamang utos na ibinigay ng Diyos, lahat ay magkikita-kita doon sa kaharian ng Diyos. Mga kapatid at mga kaibigan, sana'y pakinggan niyo po ito. Dahil ito po ang napaka-importanteng bagay.
Ang sampalatayanan si Jesus Christ, magpabautismo, sundin ang utos ng Diyos at sambahin ang Diyos dito sa banal na Sabat. Ito lang ang kailangan gawin ng isang taong mananampalataya. At ibigin natin ang ating kapwa. Tulungan natin siya hanggang kaya natin. Kung mayroon kang maitulong sa kapwa mo, ipakita mo ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Dahil yun ang ikatutuwa ng Diyos kapag tinulungan natin ang ating kapwa sa pamamagitan ng mga mabubuting bagay. Dahil sa pamamagitan ng pagtulong natin sa ating kapwa, mga kapatid at mga kaibigan, lahat yan ay ating investment doon sa kalangitan. Lahat yan ay ating para tayo nag-iipon sa langit, sa kalangitan, pag gumawa tayo ng mga mabubuting bagay sa ating kapwa, mga kapatid at mga kaibigan. Kung tunay kang may pagkakilala sa ating Panginoong Kristo, kung may lumapit sa iyo na isang taong naghihirap o nangangailangan na kaya mo namang tulungan, kung mayroon kang capable ka na mayroon kang itulong sa kanya, tulungan mo siya. Sa ganong bagay, magkakaroon ka ng grasya sa langit. Magkakaroon ka ng biyaya sa kalangitan. Pagdating na ikaw ay bawian ng hiram mong buhay at tinanggap mo si Jesus Christ, sinampalatayanan mo siya, at nagpabautismo ka, at sumunod sa utos ng Diyos, lahat ng ito, pagdating sa langit, ang pangalan mo ay isusulat sa aklat ng buhay. Mga kapatid at mga kaibigan, hanggang dito lang po tayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe nyo naman po mga kapatid at mga kaibigan. Pakisubscribe, paki-like, paki-share po ang ating video para lahat po ng mga taong hindi pa nakakaalam patungkol sa katotohanan ito ay malalaman po nila. Pakiusap ko lang po sa inyo mga kapatid at mga kaibigan, pakisuportahan niyo po itong aming munting YouTube channel na kakaumpisa pa lang. Paki-like, paki-subscribe, at paki-share po para mas lalo pong mapalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo. Hanggang dito lang po tayo. God bless po sa inyong lahat mga kapatid at mga kaibigan. Amen and amen.